Good morning to this video na ipapakita ko sa inyo another videos na matagal na rin nakuha to. This was last month, pero hindi ko maubos sa pag-upload kasi medyo tinatamad ako. So welcome back to my channel, My Solo Adventures Vlog. So kailangan talaga i-mention natin My Solo Adventures Vlog yung name ng ating mga YouTube channel. That was the reason also why na part yan ng pagka-demonetization ko, but until now I didn't make any appeal. So soon, magmawa 1 month na, no? Nanghihinayang talaga ako is because 5,000 plus na yung aking subscribers. So, naisip ko na gagawa ulit ako ng isang YouTube channel. Sayang. Sobrang sayang. Pero sige lang. So, ipapakita ko sa inyo to, guys. Sa lahat pala ng hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, no? Please, shout out sa inyo lahat. Hindi ko man kayo nare-replyan agad-agad, but re-replyan ko rin kayo kasi minsan nagre-reback ako, nagba-backread ako. So, hello, Juna. Baka soon, no? Hindi natin alam. Babalik na naman tayo sa katotohanan. Babalik tayo, no? Kasi I need more capital. So, I think I need one contract para padamihin natin yung ating negosyo. So, Ma'am Shikondeli Habit, hello, shout out. From the very beginning, nandito na siya for supporter. And DG Mix. DG. Ano yung pangalan ni DG? DG. Yung taga Iloilo din siya. Lagi nag-susupport sa akin. Hello, this is our video.
Umpisa na, magwa na ang pinaka. Mabuhi na, mabuhi. Alert, alert, alert. Ihanda na inyo kamera, inyo mga video. We are live. Let's go! On your mark! Get set! Go! Ara na, waswas na! Ara na, ara na! Inana lang ako kilala sa inyo kagaina. Ang makakabongga kag mga kalangka nga tora-tora in action! In between Bantigue and Abiligan. Team Roger kag Team Piryong, magalibot ina, inang di pasahero bala. Inang di pasahero nga bag-o lang nag-abot. Dasig-dasig abi, Toy. Sa liwat, ginapapanumdom.